Narito po tayo para sa isang mahalagang anunsyo. Kinukumpirma po na binito po ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang House Bill number 8839 na kilala bilang an act granting Philippine citizenship to Leadwan Wang. Sa kanyang veto message ay sinabi ng pangulo, and I quote, I am unable to blindly ignore the alarming and revealing warnings raised by our relevant national agencies that find the subject grantee's character and influence to be full of ominous and dark consequences, if not of a clear and present danger. End quote. Ayon sa Pangulo, ang ipagsawalang bahala, ang uh, babalang ito, ay tila pagsuway sa ating tungkulin sa sambayan ng Pilipino. Ang Filipino citizenship ay isang pribilehyo at hindi ipinamibigay ng basta-basta hindi rin ito dapat gawing kasangkapan upang pagbigyan ang pagsulong ng mga kadudadudang interes. Sinabi rin ng Pangulo na kapag tayo ay nagbigay ng Filipino citizenship, higit pa sa mga legal na karapatan ang ating ibinibigay. Binubuksan natin ang buong karangalan ng ating kasaysayan, ang ating lahi at ang ating pamana. Kaya dapat ang tatanggap nito ay sumasailalim din sa mga adhikain ng ating bayan. Handa na po tayong sumagot sa inyong mga katanungan. First question, Tuesday New, DZWB. Hi, ma'am. I was about to ask kung ano po yung basis sana ni Presidente for vetoing that uh, legislative uh, naturalization. Pero since nabanggit na po ninyo, uh, uh, I understand yung sinusulong nilang legislation for that, ma'am, ay supported by uh, majority of the senators. So, is there any message of the President to the senators na nagbabak dito sa uh, legislation na ito? Una-una po isi alam ng Pangulo na kung may mga kaduda-duda, interes at uh, hindi naman po biniya ang ating Pangulo para dinggin at pakinggan kung ano yung kanyang uh, mga nakukuhang mga data or facts about uh, supposed to be grantee. So kung uh, nagkaroon man ng um, desisyon ang Kongreso na patawan o bigyan ng Philippine Citizenship, itong si Lidwan Wang hindi po kumbinsido ang Pangulo. At uh, yun lamang po, hindi natin ipamimigay ang Philippine citizenship kung may mga kadudadudang interes. yung tinatawag na grantee. Next question, Pia Gutierrez, ABS-CBN. Hi ma'am. Ma'am, there had been speculations about the President's health lately. Kamusta na po ang Pangulo? Uh, kung makikita niyo po, uh, yan naman po ay talagang uh, pinapakalat, siguro para palabasin na ang Pangulo ay uh, hindi maganda ang kalusugan, not in good health. Mapapansin niyo po siguro po kahit po yung mga media halos araw-araw naman po ay nakikita ninyo ang pangulo sa kanyang mga activities at uh, sa kanyang pagsama dito sa Alyansa. Maliban dyan ay mayroon pa rin po siya mga meeting kasama po kami at uh, sa aking perspektibo dahil na, na nakakasama tayo mismo ng pangulo maganda po ang kalusugan ng ating pangulo. Dahil kung hindi po maganda ang kalusugan ng ating pangulo malamang ay hindi na po siya nakakaganap ng kanyang mga tungkulin sa araw-araw. At uh, ang aking pakiusap lamang po sa mga fake news peddlers, uh, huwag niyo pong gawa ng kwento ang Pangulo patungkol sa kanyang kalusugan. Hindi po yan maganda para sa ating bansa. Dapat po ipagdasal pa po natin na maging maganda ang kalusugan na mga namumuno sa atin. At uh, iwasan po nila na magbigay ng speculation kahit hindi po doktor ay nagpapakadoktor sa social media. Maricel Halili, TV5. Good morning, uh, Yusek. Ma'am, may we have your reaction about the statement of Hanilet Avancenia congratulating the, the current administration for the uh, um, situation of kidnapping and killings in the country? There was, I think, a sarcasm in her tone. Nakakalungkot. Dahil muli, mababanggit na naman natin ang mga kaalyado ni dating Pangulong Duterte hindi po ginagawa. Nakatatawanan ang isang ganitong klasing sitwasyon. Kaya kay Miss Hanelet Avenzania, huwag niyo pong gawin na issue dahil may buhay po ditong naka, nakasalalay, may mga buhay na nawala. Huwag niyong gawing issue ito at gawin niyong katatawanan ang gobyerno. Hindi natin malaman bakit ganon ang naging attitude ni Miss Hanilet. Parang ikinatutuwa pa ba niya na may mga gintong sitwasyon sa bansa? Hindi ba dapat bilang Pilipino, nagkakaisa tayo upang ang bansa natin ay umangat? Hindi lamang para sa taong bayan at para na rin mapakita natin sa buong mundo na ang Pilipinas at ang mga Pilipino ay nagkakaisa. Huwag silang gumawa ng gulo dahil hindi po yan maganda. Huwag nila simulan ang gulo sa pamamagitan ng pagbibigay ng gintong mga klasing remarks o pananalita. Ang Pangulo po at ang administrasyon ay kinukundi ang bawat krimen na nangyayari sa bansa. Sa katunayan nga po, nagpatalaga na po ang Pangulo, nagkaroon na po ang PNP ng Special Investigation Task Force para mag-focus po sa kaso na ito ni Mr. Anson Que. At uh, itong si police General Elmer Ragay, a former director of the Anti-Kidnapping Group, ay na-relieve na po. Dahil hindi po nasisiyahan sa pagkakatong ito, sa kanyang performance. Kaya po ang itinalaga ay si Police Colonel David Poklay, na dati po uh, Criminal Investigation and Detection Group. Kasama po siya dyan dati. So, makakaasa po ang taong bayan at ang buong uh, sambayanan na hindi po tutulugan ng gobyerno ang mga ganitong klasing sitwasyon. Pananatalihin po natin na magkakaroon ng hustisya. Bibigyan natin ng hustisya ang dapat na bigyan ng hustisya at hindi po natin hahayaan na mangyaring muli ang naganap sa mga naging biktima ng EJK. Kaya muli pinapanawagan po natin kay Miss Hanilet Abensanya. Huwag na po sana mamutawi sa inyong bibig ang mga gintong klasing pananalita. Dahil hindi po rin natin gugustuhin i-congratulate ang dating Pangulong Duterte sa mga nagawa pong IJK. Dahil po buhay po ang pinag-uusapan dito.